Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-react na ang aktor na si Anjo Yllana sa sinabi ni Sheryl na umano'y hindi natuloy ang kanilang kasal matapos siyang makabuntis ng ibang babae. Matatandaan na ibinunyag ito ni Sheryl sa panayam sa kanya sa Fast Talk.
He asked for my hand in marriage that time before I left for the States and decided to actually try it there.
Anjo, okay. Okay.
That's why I met Norman.
Uh-huh.
So, ano, yeah.
So tama na nagtampo ka because
Because nga, he asked for my hand in marriage and I said yes.
and you said yes.
Yeah.
Pero bakit hindi natuloy?
Tapos nun, and then I found out na he got somebody pregnant, di ba? So, kahit pa paano, di ba, he broke my heart.
Of course.
Kaya naman sa panayam ng Philippine Entertainment Portal ay itinanggi ni Anjo ang sinabi ni Sheryl na nakabuntis siya ng ibang babae. Nabuntis umano niya ang kanyang girlfriend ngunit hiwalay na sila noon ni Sheryl. "Wala na kami noong nakipag-cool off ako sa kanya, pero hindi ko alam kung nagpunta siya sa Amerika. Basta ang alam ko, nung meron akong bagong girlfriend, wala na kami ni Sheryl. Hindi ko alam kung nagpunta siya sa States dahil masama ang loob niya dahil nga may girlfriend na ako. Ang problema ko noon, nabuntis ko ang girlfriend ko, pero break na kami ni Sheryl. Siguro akala niya, nung nag-call off kami dahil nakabuntis ako. Siyempre, nakabuntis ako, pananagutan ko. At baka masakit sa kanya yon," sabi ni Anjo.